Dito po sa Bayer Learning Center ay tinuturo po natin ang the best agronomic practices na pwede po nating magamit at maidagdag sa ating kaalaman upang madagdagan po natin at mapataas po natin ang ating ani.
So inimbitahan po natin ang ating mga magsasaka para ipakita sa kanila ang kahalagahan ng pagtatanim nitong ating DEKALB. At para makatulong sa kanila, dumami kanilang ani, dumami ang kanilang kita.
Ang objective po namin dito ay matulungan po ang tayong mga magsasaka, no, na mapataas pa ang ating ani. Dahil hindi lang po binhi ang dahilan kung bakit mataas ang ating ani, no? Malaking factor din po yung mga pamamaraan ng pagtatanim po natin.
O, dito po sa Bayer Learning Center, dito po natin sino-showcase yung ating mga DEKALB hybrids na kung saan ikino-compare po natin ito sa ibang mga competitor hybrids at makikita po natin yung advantage niya at patuloy na pinapakita po natin sa kanila ang kagandahan nitong ating DEKALB hybrid.
Kung magsasaka ka, mag-DEKALB ka na.
Sa DEKALB, masabi natin na maipagmamalaki na namin kasi nakita natin yung potensyal na makukuha natin na yield at saka malaking tulong po ito sa atin.
Talagang napakalaki po ng tulong sa amin at yan po, sa totoo lang po talaga kami po ay nagkaroon ng mga gamit na pambukid, katulad po ng mga traktora, yung mga makina po, makinarya sa bukid po. Tsaka po sa ngayon po, ako po ay nagbabiyahe na rin po ng mga pamimili po ng mais. Dahil po sa tulong po ng DEKALB po at sa ganda po ng ani po talaga.
Ang sabi natin, pag mas malaki yung cobs, mas malaki yung ani. Hindi po totoo yun. Kasi yung ani po ng ano, kinukuha natin yung grain. So mas marami po kayo grain na nakukuha, yun po yung mataas na ani. At ang katangian po ng DEKALB, hindi nga po siya ganun kalaki yung cobs, pero yung kanyang grain, mataas ang shelling recovery. Kaya pag binenta nyo, mas mataas yung ani nyo, mas malaking kita nyo.
Ang isa pong product na gusto naming posisyon, ito pong 8282. Dahil doon nga po sa aming mga pag-aaral, ito po yung variety na well adapted, widely adapted dito po sa inyong area. Kahit tingnan nyo po, ayan o, kahit ganitong tagtuyot, nabunga pa rin siya. Kaya nga po ang tawag namin yung blockbuster sa kita. Bakit nga po pala siya blockbuster sa kita? Kasi mataas ang ani. Bakit po mataas ang ani? Kanina sinasabi po yung germplasm. Kasi yung germplasm po talaga, meron siyang katangian na mapataas ang ani sa pamamagitan po ng ano, yung mataas na shelling recovery.
Ngayong season ito na tagtuyot, may mga karatig po akong bukid. Nagtataka po sila, ba't daw yung akin ay walang sira yung dahon. Sabi ko, yan yung isa sa ipinagmamalaki ng DEKALB.
Diyan po talaga ako nagkaroon ng experience ko po sa Bayer at saka sa DEKALB po talaga. Lahat po ng variety DEKALB ay hindi po ako para po ako talaga inangat po talaga sa aking pag-ani.
Dati po kasi ang ani po namin dun sa ibang variety, kumbaga sa amin, para sa amin po maganda na. Pero nung natesting po namin si DEKALB, mas angat po talaga yung ani niyan. Napakaganda ng recovery, ng timbang, at saka po talagang kung para sa amin po ay jackpot ang magsasaka sa DEKALB.
Dapat mabago rin natin yung pamamaraan ng pagtatanim natin. Kasi kung magagawa natin yon, maganda yung binhi natin, maganda yung pamamaraan ng pagtatanim natin, sinisigurado namin na aani tayo ng mataas at makakamit natin yung magandang kinabukasan.
Kaya po lubos-lubos po ang pasasalamat namin sa Bayer Crop Science, sa DEKALB team ng Occidental Mindoro, dahil talaga pong sobrang binago niyo po yung estado ng buhay namin. Nakaadika po kami ng mga gamit sa pangbukid, sa panghanap buhay. Kaya po pinagmamalaki ko po ang DEKALB dahil po yung amin pong nabiling truck ngayon talaga pong cash po yon dahil po sa DEKALB 8282S. Kaya po siya ay mayroong logo ng DEKALB sa hulihan dahil proud na DEKALB farmer po kami.
DEKALB number 1.
DEKALB number 1!
DEKALB number 1, kampante ka sa DEKALB, aangat ka sa DEKALB, jackpot ka sa DEKALB 8282S.